So ayun, mga ka-flops, nasa pasto na naman kami, mga ka-flops. Punta kami kunin ang mga kuan, kalabaw namin. No, dito sa pasto namin, mga ka-flops. So yan. O, malapit na tayo sa kuan, sa Roxas, Isabela. Makikita na po dito sa amin, sa Paracelis. Oh, ayan. Paracelis, ano nat. Yan. Oh. Di ba naganda, mga ka-flops? Oh, kitang-kita ang Roxas, Isabela kasi patag kasi. Yan. Yun, mga ka-flops. O, doon kami, oh. Doon kami, doon namin kukunin ang mga kuan, ang mga kalabaw namin. Doon, mga flops. Nandun ang lungga nila. Doon sa baba, mga flops. Papunta na tayo, mga flops, sa lungga ng mga kuan, kalabaw namin. Kung saan pwede namin sila huliin. Ayan. Ay, ang hirap ang daan, mga flops. So, yan. Punta na tayo doon, mga flops. Doon banda, mga flops. Diyan sa baba na yan. Diyan. Diyan sa baba. Diyan namin sila pupuntahan, mga flops, yung mga kuan, yung mga kalabaw namin. Para huliin namin, mga flops. So, yun. So, makikita nyo mamaya, mga flops, kung paano namin huhulihin, mga flops, yung mga kalabaw namin. Oh, ayun sila, oh, mga flops, yung mga kuan, kalabaw namin na huhulihin namin, mga flops. So, yun, yun, yeah, yan, yan sila, mga flops. So, ito yung sinasabi ko na paglungga nila, mga flops. Parang ito ba yung kuan, yung pinakabahay nila, mga flops. Dito sila naglulungga lahat. So, ayan. Kasi napakaganda kasi yung mga kuan, yung tinatawag na runo sa Ilocano, mga flops. You know, malamig kasi sa loob niyan, mga flops. So, nandito sila. So, yun. Oh. Talaga malayo pa ako eh, tatakbo na sila, mga flops. Yan, oh. Yan. Di ba, mga flops? So, mamaya, huhulihin namin mga yan, mga flops. So, yan. Yan. Tuloy misudan, mga ka-flops, na-corner da ito ni. Ito'y waig nga kunami, mga ka-flops. So, yan, oh. Nahuli na namin sila, mga ka-flops. So, yan, oh. Oh, na-corner sila dito sa kwan, sa ilog, ka-flops. Waig na sinasabi ng Ilocano. Yan, oh. Yan. O, di ba? So, yun, mga ka-flops.
Ha?
Thanks God kasi natiliw misuda. So, yun. Pauwi na kami, mga ka-flops.
Nakahuli kami, mga flops, ng dalawang kalabaw araw na to. Marami pa kaming huhuliin. Pero hindi namin nakuha yung isa kasi parang baboy ramo kapag magsukisok sa mga kadanganagan nga ako namin. <laughs> So, yun na yung ang aming sitio proper Anonat. Lapit na kami, ka-flops. Galing kami sa John, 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 John. So, yun, mga ka-flops. Yun. Yun. Oh, di ba? Malapit na kami, mga ka-flops. Yun. So, ganito yung daanan namin, mga ka-flops. Ito yung isang hinuli namin na kalabaw, ka-flops. Hindi sa amin to. Yung kalabaw ng aming kwan, cousin to, mga ka-flops. Hinuli na namin kasi yung may sugat siya, mga ka-flops. So, iuwi namin para sila mismo yung kwan, manggamot dito, mga ka-flops. Yan. Oh, dyan yun. Oh, di ba? Oh, dyan yung aming kwan. Yun, yung proper Anonat, sitio proper Anonat, mga ka-flops. Yan. Yan. So, yun, mga ka-flops. Thank you for watching. Bye-bye. And support me, mga ka-flops. Salamat.